Kamusta, mga Kadotski? May mga bagong batas na ipapatupad ngayong 2025 na siguradong makakaapekto sa buhay nating mga Pilipino. Mula sa trabaho, edukasyon, hanggang sa mga benepisyo, eto ang dapat mong malaman. Kaya huwag mong iskip to. Unang-una sa listahan, may panukalang batas na naglalayong itaas ang minimum wage sa buong bansa. Ayon sa mga mambabatas, kailangan na raw itong itaas para makahabol sa taas ng bilihin. Posibleng tumaas ng hanggang 150
The minimum wage then was only 64 pesos. It became 89 pesos. The national minimum wage in 1989 was
per day. Ang sahod depende sa rehiyon. Kung manggagawa ka, malaking bagay to para sa pang-araw-araw na gastusin. Pero syempre, may mga negosyong umaangal na baka daw mahirapan sila, lalo na ang maliliit, kaya pinag-uusapan pa kung paano ito babalansehin. Good news naman sa mga estudyante. May bagong batas na magpapalawak sa libreng edukasyon, hindi lang sa state universities and colleges, kundi pati na rin sa ilang private schools na accredited. May subsidy na ibibigay ng gobyerno para sa tuition ng mga deserving students. Ibig sabihin, kahit sa private school ka, basta pasado ka sa requirements, posible kang magkaroon ng full or partial scholarship. Astig, di ba? Eto pa, may update sa Universal Healthcare Act. Simula 2025, mas pinalawak ang coverage ng PhilHealth. Mas marami ng libreng serbisyo sa mga pampublikong ospital at may bagong guidelines para sa mga senior citizen at PWDs para mas madali silang makakuha ng assistance. Kaya kung may kamag-anak kang senior o may kapansanan, siguraduhin mong updated sila sa bagong sistema.
Magpapatayo ang PHIVOLCS ng bagong laboratorio, centralized data center, learning hub. Palalawakin pa lalo natin ang monitoring network at
Ito pa lang ang ilan sa mga batas na inaasahang magkakaroon ng malaking epekto sa buhay natin. Alin dito ang pinakaimportante para sa iyo? I-comment mo sa baba at pag-usapan natin. Kung gusto mong updated sa mga political at trending news sa Pilipinas, huwag kalimutang mag-subscribe sa Dotskie TV at i-like ang video na to. Hanggang sa susunod, mga Kadotski.